Hi guys! Andito na naman si Inday at huwag kayong magsasawa. Siyempre, share ko sa inyo kung saan ako dumaan. Napadaan ako dito sa malaking park na may magandang tanawin. Ayan, may fountain, may mga malalaking payong. Kapag tag-ulan, pwede kang sumilong. Pag tag-init, pwede ka ring makisilong dyan para hindi ka maarawan o mainitan or mangitim. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang park. Napakalinis. Pansin nyo ang langit. Madilim dahil kagabi ay umulan. Ayan po ang panahon ngayon. Napakalamig. Kaya nung lumabas ako at naglalakad ako kanina, alam nyo ba, namamanhid yung mga kamay ko. Eh, what more pa kung may yelo ang dinadaanan mo o nag-i-snow. Nako, siguradong maninigas ang mga kamay at mga braso mo dahil sa sobrang lamig. O, ayan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda at gaano kalinis po dito. Ayan, may ice cream na natunaw, oh. Napaka-colorful. Diyan naman yung highway. Papunta kasi ako sa kaibigan ko. Napadaan ako dito, kaya isinare ko sa inyo para at least makita niyo kung gaano kaganda. At ayan si Kumaring Uwak. Ang ibon na ayaw lumipad. Kalmado lang siya habang naglalakad. O, diba? At pagdating ko sa aking kaibigan, ayan, may flower dito sa kanilang table. Dahil nag-Valentine's nung isang araw. Ayan, may nagbigay po ng teddy bear with chocolate sa akin. Ang nagmamahal naming kaibigan. Tingnan nyo naman, may pa-heart pa. Pero binulatlat ko. Baka kasi binawasan. Binilang ko yung chocolate. Baka kasi binawasan ng kaibigan kong isa eh. <laughs> Ayan, joke lang. Ayan po. Napakabait ng aking mga kaibigan. May pa-chocolate, may pa-teddy bear pa. At ayan si Nanay Masal, nakaupo nanonood ng TV. At ito nga pala ang aking friend, ang mabait at magandang kaibigan. Siyempre yung isa kong kaibigan ay tulog na. Kaya kami na lang dalawa ang magmamarites ngayon. Pagkatapos naming magmarites, ayan, umuwi na ako ng bahay at nagluto na ako ng pansit. Dahil ako'y nagutom sa pakikipagmarites sa aking kaibigan. Charot. <laughs> Siyempre naman, kailangan nating magluto ng ating kakainin ngayong araw na ito. Dahil pag wala kang niluto, magugutom. Ayan, nakaluto na rin ako. Nakapag-bake na rin ako ng egg pie at saka leche flan. Kaya meron ng partner ang aking egg pie and leche flan. Ito nga pala yung ating leche flan. Meron tayong pansit, nakakaluto lang. Ayan po.
Siyempre, meron tayong egg pie. Favorite ko yan yung egg pie. Basta lahat, favorite ko. O, di ba? May partner ng pansit, may leche flan, may egg pie na. Di ba ang sarap? O, paano yan? Binusog ko na naman kayo. Nagutom na naman ang inyong mga paningin sa aking pagkain ngayong araw na ito. O, paano ba yan? Kain na tayo ng pansit. Nakain ko na pala yung egg pie. Kasi dalawang egg pie yung nagawa ko. Kinain ko yung isang slice. Ngayon, pansit naman. Dahil pagod na si Inday, nagpaligo kay Lola. Kaya tingnan niyo naman, ang sarap ng pansit. O siya! Thanks for watching. Follow for more. At huwag niyo akong pagsasawaan dahil marami pa akong isi-share sa inyo. Stay tuned sa mga susunod kong video. Huwag na huwag kayong magsasawa. Bye!